Ang mga ganap ng pamilyang Anne Curtis Smith Heussaff sa Siargao Island kasama sina Solenn Heussaff at iba pang mga kamag-anak. Pumunta sila sa Siargao Island para ipagdiwang doon ang ika-4 na taong gulang ni Dalia, ang anak ni Anne Curtis.
Dalia! Hi, Mom! Dalia! Hi!
Pagdating nila sa island, may mga fans at supporters si Anne na tumatawag kay Dalia. Pinansin naman ni Anne at kinawayan pa ang mga ito.
Appreciate that. All right, thank you. Nice meeting you.
You should get the contact details.
Papunta na sila Anne sa sakayan ng bangka, pero bago pa sila nakarating doon, pinagkaguluhan na siya ng kanyang mga fans at supporters at nagpa-picture pa kasama si Anne. Nang nakasakay na silang lahat sa bangka, umahon muna sila sa isang island para maghahanap ng isang makainan.
Hi! Eh, si Solenn?
Oo. Si Solenn.
At sa kanilang pagdaong sa isang island, habang sila paahon sa bangka, may manakaabang pa din ng mga fans at supporters ni Anne Curtis.
Oh my, careful, careful. Hello.
Na nakaahon na sila sa dalampasigan, tumawid si Anne Curtis sa kalsada, nakarga-karga niya ang bata na anak ni Solenn Heussaff. At may nakakita sa kanya na isang dalaga, ang kanyang fans.
Wow, so pretty! Hello! <laughs> Wow!
May bata si Anne Curtis na lang.
My gosh!
At naghahanap sila ng isang makainan, pumasok sila sa isang restaurant.
Curtis! Erwan, Dalia, wow. Oh, ang ganda niya. Pretty niya. Saan to? Pwede kumain muna dito.
Na-captured ko kaya sila. Ah, Solen! Nakalimutan ko yung sa Solen eh.